Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Miguel Santos. At ngayon ay tatalakayin natin ang paksang paano pangalagaan ang iyong paningin habang natutulog gamit ang apat na mabisang natural na langis. Hi, ako si Doctor Miguel Santos at maligayang pagbabalik sa ating serye kung paano protektahan ang iyong paningin kahit na ikaw ay natutulog. Kung ito ang iyong unang beses dito, huwag mag-atubiling mag-subscribe. Ipinapangako ko sa inyo na ang ibinabahagi namin sa channel na ito ay makakatulong sa inyo na makita ang buhay ng mas malinaw sa maraming paraan. Ngayon, hayaan ninyong tanungin ko kayong isang bagay na maaaring tumama sa inyo. Napapansin mo ba na mas nahirapan ka ng magbasa sa gabi? Pakiramdam mo ba ay tuyo, magaspang, o masakit ang iyong mata pagkagising mo sa umaga? O marahil baka nararamdaman mo na unti-unting nawawala ang linaw ng mundo sa iyong paligid. Kung pamilyar iyan sa iyo, gusto kong malaman mo ito, hindi ka nag-iisa. At hindi, hindi lang ito dahil sa pagtanda. Ang nararanasan mo ay maaring mga unang senyales ng tahimik na paghina ang paningin, isang mabagal na pagkasira ang natural na depensa ang iyong mga mata habang ikaw ay natutulog, o habang natutulog. Ito ang oras kung kailan karamihan sa pinsala ay nanunuot. Paulit-ulit ko itong nakikita sa aking mapasyente na mahigit enampulo anyos. Nagsisimula ang araw sa malabong mga salita sa diaryo sa umaga. Pagsapit ng gabi, naniningkit ka na sa panonood ng telebisyon, paulit-ulit na inaayos ang iyong salamin. Pagkatapos ay dumarating ang problema sa pagmamaneho, ang silaw, ang ngahalo, ang takot sa mga kalsada sa gabi, at ang pinakamasama sa lahat, ang pihati na hindi na makita ang mga mukha ng iyong mga mahal sa buhay tulad ng dati. Nakakadismaya, nakakatakot, at naiintindihan ko ang pakiramdam na iyon dahil may mapasyente akong umiyak at nagtatanong kung mayroon pa bang magagawa para pigilan ito. Ngunit heto ang hindi nila alam at ang gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Minsan, hindi ang malalaking bagay ang gumagawa ng pagkakaiba. Ito ay ang maliliit na gawi na ginagawa sa tamang oras, tulad na lamang bago matulog, na makakatulong na alagaan ang iyong mga mata mula sa loob. Sa katunayan, ngayong gabi ay ipapakita ko sa inyo ang apat na mabisang natural na langis na tahimik na kumikilos habang ikaw ay natutulog. Ligtas ang mga ito, simple at malamang ay mayroon ka ng isa sa mga ito sa iyong kusina. Magsimula na tayo. Magsimula tayo sa unang langis. Ito ay isa na maaring nasa iyong kusina na. Extra virgin olive oil.
Ngayon, alam ko ang iniisip mo. Hindi ba't para lang yan sa pagluluto? Sa totoo lang, hindi. Ang olive oil ay ginagamit na sa loob ng libu-libong taon hindi lamang bilang pagkain kundi bilang gamot. At pagdating sa iyong mga mata, lalo na sa tuyo at tumatandang mga mata, mayroon itong sikreto na hindi napapansin ng karamihan. Kasi, habang tayo ay tumatanda, ang tear film na nagpoprotekta sa ating mga mata ay nagsisimulang masira. Ang tear film na ito ang nagpapanatiling basa, malinaw, at comfortable sa ating mga mata. Ngunit sa paglipas ng panahon, dahil sa pamamaga, oxidative stress, at hindi magandang nutrisyon, ang film na iyon ay numinipis, na humahantong sa panunuyo, pangangati, at malabong paningin na nararanasan ng maraming senior sa kanilang pagising. Dito pumapasok ang olive oil. Ang olive oil ay puno ng oleic acid, isang healthy fat na tumutulong bawasan ang pamamaga sa cellular level. Ngunit higit sa lahat, naglalaman itong isang compound na tinatawag na hydroxytyrosol, isa sa pinakamakapangyarihang natural na antioxidants na kilala sa agham. Sa katunayan, isang pagsusuri noong two thousand twenty-two na inilathala sa Nutrients Journal ang nagsabi na ang hydroxytyrosol ay maaring magprotekta sa mga retinal cell mula sa oxidative damage, ang mismong uri ng pinsala na nauugnay sa pagkawala ng paningin dahil sa edad. Uulitin ko, hindi ito tungkol sa paggamot ng sintomas. Ito ay tungkol sa pagtulong sa iyong mga mata na ayusin ang kanilang sarili mula sa loob, simula sa microscopic level. At dahil ang iyong mata ay ginagawa ang karamihan sa kanilang pag-ayos sa gabi, tulad ng ibang bahagi ng iyong katawan, ang pag-inom ng kaunting olive oil bago matulog ay nagbibigay sa iyong sistema ng enerhiya na kailangan nito sa oras ng pag-ayos. Heto ang itsura niyan sa totoong buhay. Isa sa aking mga pasyente, si Charles, seventy-two taong gulang, ay matagal nang nahihirapan sa tuyo at iritadong mga mata tuwing umaga. Sinubukan niya ang eye drops, maligamgam na bimpo, at maging mga humidifier. Walang nagbigay ng pangmatagalang ginhawa. Kaya, hiniling ko sa kanya na subukan ang isang simpleng bagay. Uminom ng isang kutsarang extra virgin olive oil bago matulog. Pagkatapos lamang ng dua linggo, sinabi niya, "Dok, sa wakas, naididilat ko na ang aking mga mata sa umaga nang walang magaspang at mahapding pakiramdam." Ganon lang kasimple. Ngunit isang paalala, Hindi lahat ng olive oil ay pare-pareho. Upang makuha ang buong benepisyo, kailangan mong pumili ng isang dekalidad na cold-pressed extra virgin na class, mas mainam kung organic, nakalagay sa isang madilim na bote ng salamin, at iwasan ang anumang may label na light o pure. Karaniwan, nangangahulugan iyon na ito ay dumaan sa prosesong refining at nawala na ang mga nakapagpapagaling na katangian nito. Gayun din, huwag itong initin. Huwag itong iluto. Ginagamit natin ang langis na ito bilang isang panggabing nutritional eye treatment, hindi bilang sangkap sa pagpiprito. Kaya, bilang buod, ang olive oil ay tumutulong na punan ang natural na langis sa iyong tear film, bawasan ang pamamaga, at protektahan ang iyong retina lahat habang ikaw ay natutulog. At higit sa lahat, isang kutsara lang ang kailangan. Susunod, tatalakayin natin ang isa pang nakakagulat na langis na hindi naisip ng karamihan para sa kalusugan ng mata. Ngunit puno ito ng isa sa pinakamakapangyarihang sustansya para sa iyong retina. Manatili kayo. Ngayon, pag-usapan natin ang isang hindi gaanong kilalang langis na nararapat bigyan ng mas maraming pansin, avocado oil. Iniisip ng karamihan na ito ay isang usong mantika sa pagluluto. Ngunit sa katotohanan, isa ito sa pinakamayamang natural na pinagkukunan ng sustansyang mabuti para sa retina. At kapag ininom bago matulog, maaari nitong suportahan ang mismong bahagi ng iyong mata na responsible para sa central vision. Ganito iyon. Sa loob ng iyong mata, mayroong isang maliit na lugar na tinatawag na macula, ang bahagi ng iyong retina na nagbibigay daan sa iyong magbasa, makilala ang mga mukha, at makita ang mga pinong detalye. At ang lugar na ito ay lubhang sensitibo sa oxidative stress habang tayo ay tumatanda. Dito nangingibabaw ang avocado oil. Ang avocado oil ay punong lutein at zeaxanthin, dalawang carotenoid na nakaimbak mismo sa loob ng iyong makula. Gumaganap sila na parang internal sunglasses, sinasala ang mapaminsalang blue light at binabawasan ang naipong pinsala sa paglipas ng panahon. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo at dalawampu na inilathala sa Journal of Clinical Medicine, ang mas mataas na antas ng lutein at zeaxanthin sa dugo ay direktang nauugnay sa mas mahusay na macular pigment density, na mahalaga para sa pangmatagalang kalinawan ng paningin sa mga nakatatanda. At hindi tulad ng maraming suplemento, ibinibigay ng avocado oil ang masustansyang ito sa isang anyo na madaling masipsip ng katawan dahil ito ay fat-soluble. Ngunit hindi lang iyon. Naglalaman din ang avocado oil ang mataas na halaga ng monounsaturated fat na tumutulong dalhin ang mga pigment na ito sa mga tisyung retina ng mas mahusay. Dagdag pa rito, nagbibigay ito ng malusog na dosis ng bitamina E, isang antioxidant na kilala sa pagprotekta sa mga photoreceptor cell mula sa pagkabulok. Sa madaling salita, tumutulong itong alagaan at protektahan ang iyong retina habang ikaw ay natutulog. At muli, hindi lang ito teorya. Si Maria, isang enampulo dalapan taong gulang na retiradong guro, ay lumapit sa akin na nagrereklamo tungkol sa mga problema sa paningin sa gabi. Sabi niya, nakakasilaw daw ang mailaw ng sasakyan, hirap siyang magbasa sa dapit hapon at palaging nangangailangan ng mas maliwanag na ilaw sa gabi. Tiningnan namin ang kanyang dieta at nakita naming halos walang natural na carotenoids. Kaya gumawa kami ng isang pagbabago, magdagdag ng isang kutsarita ng cold-pressed avocado oil sa kanyang hapunan, mga dalawang oras bago matulog. Sa loob ng isang buwan, kapansin-pansin ang pagbuti ng kanyang paningin sa gabi. Sabi niya, sa wakas ay nakakaupo na siya sa beranda tuwing paglubog ng araw at makapagbasa muli nang hindi naniningkit. Hindi ito milagro, ito ay tamang suporta sa macula. Kaya, kung naghahanap ka natural na paraan upang protektahan ang iyong central vision, lalo na sa gabi, sulit na bigyang pansin ang avocado oil. Ngunit tulad ng olive oil, mahalaga ang kalidad. Pumili ng cold-pressed, unrefined avocado oil na may malalim na berdeng kulay at nakalagay sa madilim na bote upang mapanatili ang masustansya nito. At tandaan, ang pagiging pare-pareho ay susi. Isipin mo ito na parang pagsisipilyo. Ang isang gabi ay hindi magbabago ang lahat. Ngunit ang linggo-linggong tuloy-tuloy na pag-alaga, doon nagkakaroon ng pangmatagalang pagkaiba. Susunod, titingnan natin ang isang langis na madalas nakakaligtaan, ngunit maaring maging isang game changer para sa sinumang nakakaranas ng pamamaga sa paligid ng mga mata. Hindi mo gugustuhing makaligtaan ito. Ngayon, pag-usapan natin ang isang tahimik na kontrabida sa maraming problema sa paningin, pamamaga.
Maaring hindi mo ito nakikita. Maaring hindi mo ito nararamdaman, ngunit sa loob ng iyong mga mata, lalo na habang tumatanda, ang pamamaga ay maaring dahan-dahang makapinsala sa mga glandula na gumagawa ng luha, makagambala sa iyong tear film, at mag-iwan sa iyong ma mata na tuyo, pula at masakit. At isa sa pinakamahusay na natural na sandata natin laban sa lihim na banta na ito ay ang flaxseed oil. Heto kung bakit. Ang flaxseed oil ay isa sa pinakamayamang halaman na mapagkukunan ng alpha-linolenic acid o A L A, isang uri ng omega three fatty acid na ginagamit ng katawan upang kontrolin ang pamamaga. Hindi tulad ng fish oil na naglalaman ng E P A at D H A, ang flaxseed oil ay nagbibigay ng isang plant-based na alternatibo na sumusuporta pa rin sa kalusugan ng ibabaw ng mata, paggawa ng luha, at maging sa paggana ng meibomian gland. Isang randomized control trial noong two thousand fifteen na inilathala sa Cornea Journal ang natuklasan na ang mga pasyenteng may katamtamang dry eye syndrome na nagsuplemento ng flaxseed oil ay nagpakita ng makabuluhang pagbuti sa kalidad ng luha at ginhawa ng mata sa loob lamang ng thirty araw. At ang pinakamagandang bahagi, ito ay kumikilos mula sa loob, binabawasan ang systemic inflammation na nag-ambag sa discomfort ng mata, hindi lamang tinatakpan ang mga sintomas. Hayaan ninyong magbigay akong isang totoong halimbawa. Si Ronald, seventy, ay lumapit sa akin na may karaniwang reklamo. Pakiramdam ko ay may kung ano sa aking mga mata sa lahat ng oras, ngunit wala naman. Palagi siyang nagpupunas ng luha, ngunit mahapdi pa rin ang kanyang mata. Sinabi ng kanyang ophthalmologist na ito ay talamak na pamamaga na nakakaapekto sa kanyang tear glands. Nagdagdag kami ng isang kutsara ng cold-pressed flaxseed oil sa kanyang panggabing routine. Iniinom isang oras pagkatapos ng hapunan. Tatlong linggo pagkatapos, sinabi niya sa akin, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nakatulog ako ng mahimbing sa gabi nang hindi nagigising dahil sa sakit ng mata. Simple lang, panayad lang, ngunit epektibo. Ngayon, ang flaxseed oil ay may mas matapang na lasa kaysa sa iba na napag-usapan natin. Mas gusto ng ibang tao na inumin ito sa anyong kapsula. Siguraduhin lamang na ito ay dekalidad, naka-refrigerator, at walang mga idinagdag na filler o asukal. At tulad ng lahat ng langis na tinalakay natin, ang pagiging pare-pareho ang pinakamahalaga.
Hindi mo ito ginagawa para lang ngayong gabi. Ginagawa mo ito upang bumuo ng pangmatagalang proteksyon laban sa pamamaga na maaring tahimik na magnakaw ng iyong paningin sa paglipas ng panahon. Kaya, kung ang iyong mga mata ay madalas na masakit, pula, o kakaiba ang pakiramdam, lalo na sa umaga o pagkatapos gumamit ng screen, ang flaxseed oil ay maaaring ang eksaktong uri ng banayad at natural na suporta na kailangan ng iyong katawan. Susunod, tatalakayin natin ang isang mas pamilyar na langis, ngunit may seryosong agham sa likod nito pagdating sa pag-iwas sa pagkawala ng paningin na may kaugnayan sa edad at o. Sa wakas, ay pag-usapan natin ang tungkol sa fish oil. Ngayon, pag-usapan natin ang langis na marahil ay pinakamadalas ninyong naririnig, fish oil. Sikat ito, oo, ngunit ilan lamang ang tunay na nakakaunawa kung gaano ito kalakas pagdating sa pagpapanatili ng paningin, lalo na habang tayo ay tumatanda. Ang dahilan, dalawang espesyal na omega three ang E P A, eicosapentaenoic acid, at D H A, docosahexaenoic acid. Sa dalawang ito, ang D H A ay lalong mahalaga dahil ito ay isang pangunahing bahagi ng istruktura ng iyong retina mismo. Sa katunayan, ang retina ay naglalaman ng mas maraming D H A kaysa sa halos anumang bahagi ng katawan. Kung walang sapat nito, ang mga photoreceptor cell ay nagsisimulang masira, at sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa age-related macular degeneration o A M D, ang pangunahing sanhi ng pagkawala ng paningin sa mga taong mahigit enampulo anyos. Ngunit ito ang magandang balita sa malawakang A R E D S two, Age-Related Eye Disease Study. Natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga kalahok na kumonsumo ng mas mataas na antas ng omega three, lalo na ang D H A, ay may mas mababang panganib na umabot sa advanced A M D. At isang pagsusuri noong dalawang libo dalawampu't isa na inilathala sa International Journal of Molecular Sciences ang nagsabi na ang D H A ay gumaganap ng isang kritikal na papel sa pagbabawas ng pamamaga ng retina, pagpapabuti ng kaligtasan ng photoreceptor, at pagpapanatili ng kalinawan ng paningin. Sa madaling salita, hindi lang sinusuportahan ng fish oil ang kaginhawaan ng mata, tumutulong itong protektahan ang mismong retina mula sa pangmatagalan at hindi na maibabalik na pinsala. Nakita ko ito mismo. Si Sharon, isang tujuh puluh Taong gulang na retiradong nurse, ay lumapit sa akin pagkatapos ng isang regular na eye check-up. Sinabi ng kanyang doktor na mayroon siyang maagang yugto ng macular degeneration at natatakot siyang mabulag. Tiningnan ko ang kanyang pamumuhay at may napansin akong kulang: walang isda, walang omega three, walang suportang nutrisyon para sa mata. Kaya, nagdagdag kami ng isang simpleng gawi. Dalawang dekalidad na fish oil capsules bago matulog, bawat isa ay may hindi bababa sa five hundred milligram na D H A at two hundred fifty milligram E P A. Tatlong buwan pagkatapos, ipinakita ang kanyang retinal scan na walang karagdagang paglala at higit sa lahat, naging stable ang kanyang paningin. Sabi niya, "Doctor Santos, akala ko naghihintay na lang ako na lumala ang lahat, pero ngayon pakiramdam ko ay may laban ako." Iyan ang kayang gawin ng tamang sustansya, lalo na kapag ibinibigay mo ito sa iyong katawan sa panahon ng natural na pag-ayos nito sa gabi. Kung pipili kang suplemento ng fish oil, heto ang aking inirerekomenda. Hanapin ang molecularly distilled triglyceride form at mas mainam kung mula sa maliliit na isda sa malamig na tubig tulad ng dilis o sardinas. Iwasan ang mga generic na omega blend na hindi nakalista ang nilalaman ng D H A, E P A. Kailangan mong katiyakan dito at palaging inumin ito kasama ng pagkain upang mapahusay ang pagsipsip, mas mabuti kung sa iyong huling pagkain sa araw o bago matulog. Kaya, kung nag-aalala ka tungkol sa pagkawalang paningin, lalo na ang central vision o may kasaysayan ng A M D sa pamilya, huwag balewalain ang fish oil. Ito ay higit pa sa isang suplemento para sa puso. Ito ay isang tagapagtanggol ng paningin, at ito ay gumagana habang ikaw ay nagpapahinga. Susunod, pagsasama-samahin natin ang lahat ng ito sa isang simple at madaling sundin na panggabing ritual para malaman mo kung ano mismo ang gagawin upang alagaan ang iyong mga mata simula ngayong gabi. Ngayong alam mo na ang mga langis, pag-usapan natin kung paano talaga gamitin ang mga ito. Hindi kailangang maging komplikado ito. Hindi mo kailangan ng magagarang produkto o mamahaling paggamot. Ang kailangan mo ay isang simpleng gawi na ginagawa ng tuloy-tuloy. Ilang minuto lang bawat gabi. At binibigyan mo ang iyong mga mata ng uri ng tahimik at natural na suporta na bihirang makuha nga nga ito. Magsimula sa olive oil.
Kung ang iyong nga mata ay madalas na tuyo o magaspang sa umaga, subukang uminom ng isang kutsara ng cold-pressed extra virgin olive oil mga thirty minuto bago matulog. Maaari mo itong inumin ng direkta o may kasamang maliit na pirasong whole grain na tinapay kung mas komportable ka. Ang susi ay iwasan itong initin at hayaang gumana sa loob ng iyong katawan sa mga oras ng pag-ayos sa gabi. Susunod ay avocado oil. Ito ay partikular na nakakatulong kung nag-alala ka sa iyong central vision, mga bagay tulad ng pagbabasa, pagkilala sa mga mukha, o malinaw na pagtingin sa dapit hapon. Subukang magdagdag ng isang kutsarita ng unrefined avocado oil sa iyong hapunan o inumin ito ng hiwalay satu hanggang dua oras bago matulog. Ang malusog na taba sa avocado oil ay tumutulong na dalhin ang mga sustansyang nagpoprotekta sa paningin tulad ng lutein at bitamina E diretso sa mga tissue ng iyong retina habang ikaw ay natutulog. Pagkatapos ay flaxseed oil. Kung nakakaranas ka ng pamumula ng mata, iritasyon, o pakiramdam na may kung ano sa iyong mata, ang langis na ito ang iyong kaalyado. Uminom ngang isang kutsarang refrigerated, cold-pressed flaxseed oil mga isang oras pagkatapos ng hapunan. Kung hindi mo gusto ang lasa, epektibo rin ang makapsula nga flaxseed oil. Siguraduhin lamang na nagbibigay ito ng sapat na ala at mula sa isang dekalidad na pinagmulan. At siyempre, fish oil. Kung may kasaysayan ng macular degeneration sa iyong pamilya o nabanggit na ng iyong doktor ang mga maagang senyales, huwag itong kaligtaan. Ang nga kapsula ng fish oil na naglalaman ng parehong D H A at E P A, lalo na sa gabi, ay makakatulong na protektahan ang iyong retina at bawasan ang karagdagang pinsala. Inumin ito kasama ng pagkain. Mas mainam kung pagkatapos mismo ng hapunan para masipsip ito ng iyong katawan ng buo bago ka magpahinga. Ngayon, maaring nagtataka ka, maaari ko bang pagsabayin ang mga langis na ito? Oh, ganap. Maaari kang uminom ng flaxseed oil kasama ng iyong hapunan, olive oil malapit sa oras ng pagtulog, at magdagdag ng makapsula ng fish oil pagkatapos. O maaari mong pagpalit-palitin ang mga ito sa buong linggo, depende sa iyong mapangangailangan at kagustuhan. Hindi ito tungkol sa paggawa ng lahat ng perpekto. Ito ay tungkol sa paggawa ng isang bagay ng tuloy-tuloy, tulad ng pagsisipilyo.
Ang pang-araw-araw na pag-uulit ang nagtatayo ng tunay na proteksyon sa paglipas ng panahon. Ang mga resulta ay hindi darating agad-agad, ngunit linggo-linggo, buwan-buwan, magpapasalamat sa iyo ang iyong mga mata. Isang paalala pa, palaging pumili ng mga dekalidad na langis. Hanapin ang mga salitang tulad ng cold press, organic, o molecularly distilled. Siguraduhin na nakalagay ang mga ito sa madilim na bote, pinananatiling sariwa, at walang idinagdag na asukal o pampalasa. At kung ikaw ay umiinom ng anumang gamot o may kondisyon sa mata, magandang ideya na kumonsulta muna sa iyong doktor bago magsimula ng anumang bago. Ngunit para sa karamihan ng mga taong mahigit enampulo, ito ay isa sa pinakamabait at pinakanatural na paraan upang suportahan ang iyong mga mata ng walang karagdagang pasanin sa iyong katawan. Susunod, nais kong magbahagi ng isang pangwakas na mensahe, isang bagay na naniniwala akong mananatili sa inyo matagal pagkatapos ng video na ito. Dahil nasaan ka man ngayon, ang iyong mga mata ay karapat-dapat pa ring magkaroon ng pagkakataong makakita muli ng malinaw. Kung umabot ka sa puntong itong video, gusto kong sabihin ang isang bagay na simple ngunit totoo. Salamat. Salamat sa paglalaan ng oras mula sa iyong araw, sa iyong linggo, sa iyong buhay para pangalagaan ang iyong mga mata. May mahalaga itong sinasabi sa akin. Sinasabi nito sa akin na hindi ka pa sumusuko. Naniniwala ka pa rin na mahalaga kung paano mo tinitingnan ang mundo, at tama ka. Mahalaga talaga ito. Kasi, ang pinakamalaking kasinungalingan na narinig ko mula sa mga pasyente na mahigit enampulo ay ito: huli na ang lahat. Huli na para magbago. Huli na para protektahan ang natitira. Huli na para makakita muli ng malinaw. Ngunit heto ang gusto kong marinig ninyo mula sa akin ng malakas at malinaw. Hindi pa huli ang lahat. Ang iyong mga mata ay tumutugon pa rin sa pag-aalaga. Gumagaling pa rin sila. Naayos pa rin sila. Karapat-dapat pa rin sila sa mga sustansya, atensyon, at pagmamahal na nararapat sa bawat bahagi ng iyong katawan. At minsan ang pinakamaliliit na pang-araw-araw na gawi ang gumagawa ng pinakamalaking pagkakaiba, tulad ng isang kutsara ng langis bago matulog. Hindi ito milagro, hindi ito lunas. Ngunit ito ay isang hakbang, isang maliit at tuloy-tuloy na pagkilos ng pag-alaga sa sarili na nagsasabing, hindi ako sumusuko sa aking paningin. At ang totoo, kapag inaalagaan mo ang iyong mga mata, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong paningin. Pinoprotektahan mo ang iyong kalayaan, Ang iyong koneksyon sa mga tao, ang iyong kakayahang basahin ang birthday card ng iyong apo o makita ang ngiti ng iyong kapareha mula sa kabilang silid. Iyan ay laging sulit protektahan. Kaya, sana ay subukan mo kahit isa sa mga langis na pinag-usapan natin ngayon. Hindi lang ngayong gabi, kundi sa paglipas ng panahon. Bigyan mo ito ng ilang linggo, maging matiyaga. Hayaan mong gawin ng iyong katawan ang dapat nitong gawin. Suportahan mo ito at susuportahan ka rin nito. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, kung kahit isang bahagi nito ay nagpaisip sa iyong, o kailangan kong marinig iyan, ikararangal ko kung bibigyan mo itong isang like. Huwag mag-atubiling ibahagi ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung aling langis ang una mong susubukan o kung ano ang pinakanakatulong sa iyong mga mata sa ngayon. Ang iyong karanasan ay maaring maging inspirasyon sa iba. At kung hindi ka pa naka-subscribe, gusto kong maging bahagi ka ang komunidad na ito. Hindi lang ito isang channel. Ito ay isang lugar kung saan tinutulungan natin ang isa't isa na tumanda ng may kalinawan, dignidad at lakas. Hanggang sa susunod, alagaan ang iyong mga mata, alagaan ang iyong katawan, at huwag kailanman titigil na maniwala na ang mas magagandang araw at mas malinaw na paningin ay nasa hinaharap pa.